Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Isa ka ba sa mga estudyanteng nag-iisip o naghahanap ng mga paraan upang epektibong makapag-aral at maiwasan na rin ang pagkakramming sa iyong mga gawain? Mayroong tip ang mga eksperto sa inyo na tinatawag na Pomodoro Technique. Kung ano yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Pomodoro Technique, epektibong paraan ng pag-aaral ayon sa eksperto. Isa ka ba sa mga nag-iisip o naghahanap ng mga paraan upang epektibong makapag-aral at hindi mag-cramming sa iyong mga gawain? Ngunit nahirapan ka dahil maraming factors na umahadlang kabilang na ang iyong oras. May isang teknik na inirerekomenda dyan ang mga eksperto. Ito ang tinatawag na Pomodoro Technique na nagsimula kay Francesco Cirillo kung saan ito daw ay isang time management method na tutulong upang makapag-boost ng iyong productivity at magamit mo ang iyong oras ng tama, lalo na sa iyong pag-aaral. Ayon sa eksperto, ang mga hakbang sa Pomodoro Technique ay ang pagpili ng mga kailangan mong gawin sa loob ng itinakdang oras. Karaniwan na ang twenty-five minutes upang mag-aral. Matapos ang oras na itinakda ay magkakaroon ka ng short break at mag-set muli ng oras hanggang makumpleto mo ang isang oras o depende sa plano mo. Mabisang paraan umano ito upang magkaroon ng focus sa mga bagay na dapat mong gawin sa loob ng isang oras. Ayon pa sa pag-aaral, ang ideya na ito ay ang pagkakaroon ng organisasyon sa mga gawain at ito ay upang madaling ma-digest ang iyong inaaral. Iba-iba man tayo ng pamamaraan sa pag-aaral at ang ilan ay gumagawa rin ng kanilang sariling bilang ng oras. Depende sa mas nakatutulong sa kanila upang magkaroon ng focus sa mga dapat nilang gawin. Mahalaga pa rin ay magkaroon ka ng oras upang mag-aral at oras din upang makapagpahinga.
Hashtag Camera Eats First. For the picture ka rin ba pagdating sa mga in-order mo? Yung tipong hindi mo muna gagalawin ang mga pagkain hanggat hindi mo pa nakukuhanan ng litrato. O isa ka sa mga pinipigilan ng partner mo o kaibigan mo para wag munang dumukot sa pagkain dahil dapat picture daw muna. Pero alam nyo ba na ang pagkuha ng litrato bago kumain ay mas lalong nakakapagpasarap daw ng pagkain? Kung ano ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Pagkuha ng larawan bago kumain, mas nakakapagpasarap ng pagkain ayon sa pag-aaral. Sa isang pag-aaral ng Journal of Consumer Marketing ni Sean Quarry at Morgan Poor, napag-alaman na ang pagkuha ng litrato bago kumain ay nakakaapekto sa persepsyon at sa buong karanasan ng isang individual habang kumakain. Bahagi dito ang mga proseso ng pagkuha ng litrato gaya ng lighting, anggulo at maski ang oras na ginugol sa pagkuha ng litrato at pag-share nito sa social media ay siyang nakakapagpasarap daw ng pagkain. Ayon sa pagsusuri, ang kalidad ng larawan ay may direktong epekto rin sa persepsyon ng lasa ng kakain nito. Halimbawa, ang larawan na kinuha sa maliwanag na lugar ay maiisip ng isang individual na ito ay masarap. At sa tuluyang pagtikim at pagkain, nakaregister na sa kanyang isip na ito nga talaga ay masarap. Napatunayan ito sa grupo ng mga hashtag Healthy Living Eaters na laganap sa social media na nahihikayat umano ang mga tao na masarap ang pagkain. Napatunayan ito sa grupo ng mga hashtag Healthy Living Eaters na laganap sa social media na nahihikayat umano ang mga tao na masarap ang pagkain ng salad o mga gulay gamit lamang ang mga larawan na personal nilang kinuha. Para naman sa mga night owls o yung mga mahihilig sa coffee dates, minsan ba ay dumating na sa pagkakataon na nagpapalpitate ka na sa sobrang kakakape mo dahil hanap mo ay pampagising sa buong araw? Alam mo bang bukod sa kape ay may isa pang maaaring kainin na makatutulong na makapagpagising na healthy at affordable pa? Ang healthy choice na ito, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Mansanas, epektibong pampagising bukod sa kape ayon sa eksperto. Caffeine addiction. Yan ang kondisyon ng madalas kinakaharap ng mga taong mahilig sa kape. Isama mo na rin dyan yung mga mahihilig na magpuyat. Bagamat may magagandang benepisyo ang kape sa atin, maaari rin itong magdulot ng masamang epekto sa ating kalusugan kung masobrahan. Kaya naman marami ang naghahanap ng alternatibo na makapagbibigay ng parehong epekto ng caffeine o yung kaya ring makapagpagising gayang na sa kape. Ayon sa mga eksperto, mansanas o apple ang number one dyan.
Bagamat walang caffeine, mataas ang sugar content at mayroong sapat na fiber ang mansanas na nakakapagpataas din ng ating energy levels. At kung nangangamba ka naman sa sugar content nito, may sagot din dyan ang mga eksperto. Hindi kasi katulad ng mga inumin na nabibili natin, ang sugar content ng mansanas ay natural. Maiiwasan nito ang pagtaas ng ating blood sugar level o yung tinatawag na blood sugar spike at yung biglaang pagbagsak naman ng ating energy o yung sugar crash na maaaring makuha sa pag-inom ng kape. Bukod pa rito, ang mansanas ay hindi rin nagdudulot ng pagka-addict at dependence. At higit sa lahat, pasok ito sa budget at healthy pa. Kaya naman sa susunod na all-nighter, piliin ang healthier choice. Kaya naman sa susunod na all-nighter, piliin ang healthier choice. Tandaan, an apple a day keeps the doctor away. Kung noon ay nauso ang work from home dahil sa COVID nineteen at karamihan ay dahil ito na ang setup ng kanilang mga trabaho. Ngunit dumating ka na ba sa pagkakataong pakiramdam mo ay hindi ka na productive? Kaya naman mayroong tips ang mga eksperto upang maging productive ka pa rin sa kabila ng work from home setup. Panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito. Tips para maging productive sa work from home setup, alamin! Ayon sa pag-aaral ng American study ng Ergotron, lumalabas na mas nagiging productive raw ang isang tao kapag naka-work from home dahil sa tatlong dahilan. Una, dahil mas mahaba ang kanilang working hours dahil hindi na kailangan maglaan ng oras sa pagko-commute. Pangalawa, mas na-maintain ang kanilang work-life balance dahil mas marami ng oras sila sa kanilang mga sarili. Pangatlo, mas mababa na ang stress na nararanasan kumpara sa mga nasa opisina. Pero syempre, hindi naman sa lahat ng oras o pagkakataon ay nasa one hundred percent ang ating energy. Kaya naman heto ang ilang tips para ma-maintain ang productivity sa loob ng ating mga bahay mula sa isang business operations insider. Una, magpahinga. Dahil nasa loob lamang tayo ng bahay, marami sa atin ang nakakaligtaan ng oras at na-overwork ang ating sarili. Payo ng marami, nakatutulong din na sundin ang Pomodoro Technique kung saan kada twenty-five minutes ng trabaho ay tutumbasan ng five minutes na pahinga bago ipagpatuloy ang gawain para manatiling focused. Pangalawa, sumunod sa schedule. Tulad sa opisina, dapat may sinusunod din na working schedule sa loob ng bahay para magkaroon ng sense of structure, boundary at balance sa pagtatrabaho. Pangatlo, maghanda ng to-do list. Makatutulong ito para mas maging organized at matiyak na matatapos ang objectives kada araw at hindi ngingas kugon. Panghuli, ang pinakamahirap sa lahat, alisin ang mga distraction. Ilan nga sa mga ito ay ang mga text message, phone calls at paggamit ng social media. Kaya mainam ang paglalagay sa phone into silent mode. At syempre, mapa on-site o work from home man ang setup mo, saan man tayo ilagay, dapat alam pa rin natin ang mga paraan para maging productive.
Sabi nila, madaling makita kung ang isang taong nasa isang relasyon ay totoong masaya. Tumingin ka lamang sa kanilang mga balat. Ika nga nila, ito raw yung tinatawag na love glow na nakikita tuwing ang isang tao ay masaya at in love. Ang siyensya sa likod nito, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Siyensya sa likod ng love glow, alamin! Isa ka ba sa mga taong may daily skincare routine para ma-achieve ang inaasam-asam na glass skin tulad ng mga napapanood natin sa mga K-dramas? Alam mo ba na ang glowing skin na hinahanap mo ay hindi palaging kailangan pagkagastusan ng iba't ibang serum, cream at kung ano-ano pang pamahid? Kasi kung minsan, ang secret ingredient pala rito, walang iba kundi pag-ibig. Ayon sa dermatologist na si Doctor Jennifer Linder, may positibong physiological changes na nangyayari sa ating mga katawan kapag tayo ay in love. Una na rito ay ang feel-good hormone na dopamine na nagtitrigger ng blood flow na nagre-resulta sa natural skin glow at repairs ng ating cells. Pangalawa, kapag tayo ay in love, papasok rin sa eksena ang oxytocin, isang hormone na nakapagpababa ng stress at lumalabas sa tuwing may intimate moments kayo ni crush. Ibig sabihin, kapag nandyan ang supportive presence ng ating crush o di kaya naman ng ating partner, napapanatiling mababa ang stress hormone na cortisol na karaniwang iniuugnay sa sebum production at mabagal na paghilom ng mga sugat. Sa pangmatagalan, ang consistency sa isang masayang relasyon ay nagdudulot ng natural glow at pagbagal ng aging process at skin damage. Kaya ano pang hinihintay mo? Magpapansin na kay crush dahil hindi ka lang sasaya, kikinis ka pa! At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at naway nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito po si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.